Ayan mga kaibigan, nakarating na po kami dito sa mental hospital. Ito po yung psychiatric department, no? Isa sa pinakamalaking hospital dito sa amin sa Cebu. Wala pang katao-tao. Ako po yung unang pasyente kasi nga wala pang alas 6 ng umaga, nakarating na tayo. So dito na lang kami mag-almusal, dear friends. Siguro dito na rin mag-lunch. Ayan, so sana okay lang lahat, no? At sana gumaling na talaga si Ate JB. Ang hirap, kaibigan, pag may sakit po tayo sa pag-iisip. Kaya sana mag-ingat po kayo. Ayan mga kaibigan, tapos nang maligo si Ate JB, no? <laughs> Naligo ko, kaibigan, mga lagpas lang 4 a.m., no? So giniginaw pa rin si Ate JB at umuulan pa sa labas. At talagang maaga ako naligo ngayon, kaibigan, dahil pupunta po tayo sa hospital ngayon, magpapacheck up si Ate JB. So maaga pa talaga, <laughs> i-check natin yung time, ha? So mga kaibigan, ang oras ngayon ay 5, exactly 5 a.m. O tingnan nyo, 5 a.m. pa mga kaibigan, tapos nang maligo si Ate JB at nakasaing na rin po tayo, no? Meron na tayong lutong kanin. Ulam na lang ngayong kulang. Andito sa labas, kaibigan, umuulan pa. O tingnan nyo, umuulan po sa labas. Walang katao-tao kasi nga maagang maaga pa at saka umuulan. Hindi ako magbubukas ng tindahan ngayon, kaibigan. Sarado yung ating sari-sari store kasi nga magpapacheck up si Ate JB sa doktor. Sana maging okay po ang lahat, kaibigan. Na sana tulungan si Ate JB kahit isang prayer lang. Thank you so much po. Ayan mga kaibigan, alas 5 pa lang ng umaga. Andito na tayo sa main highway, no, ng Cebu. Papunta tayo sa Cebu City. Kasama ko si Junior na siyang nagda-drive, si Francis, si Didang. Thank you so much. Fresh na fresh. <laughs> Si Ate JB. So kaibigan, mixed emotions, no? Worry pero masaya. Sana maging okay ang lahat. And maraming salamat, kaibigan, sa inyong pagmamahal at suporta kay Ate JB. O tingnan nyo, ang ganda ng umaga mga kaibigan. Very early in the morning. Happy morning everyone. Ngayon kaibigan, papasok na po tayo ng tunnel. So dalawa po ang tunnel dito sa Cebu. Ito yung isa. At may isa pa pong tunnel sa may South Coastal Road. Ayan. So maganda ito kaibigan na merong tunnel para iwas heavy traffic. So sana safe tayong lahat parati. Ayun mga kaibigan, nandito na po kami sa hospital, sa psychiatric department. At ako po yung unang pasyente. Ayan, so wala pa pong tao dito. Ito lang yung family ko nandito. Kami lang ng family ko, their friends. So first, no, first come first serve, nauna si Ate JB. Wala pang, I mean 6 a.m. andito na po kami. Tingnan nyo, no? Pero 9 a.m. pa darating yung psychiatrist, yung doktor. So masaya tayo kaibigan. Everything is going well. Thank you so much, God.
Good morning mga kaibigan. This is my second day punta sa hospital. So second day ni Ate JB. Ngayon, mag-undergo tayo ng maraming lab test, laboratory test. Sana okay ang result. And sana safe tayo. 5 a.m. pa ngayon kaibigan. No? Ang schedule natin ay 7 a.m. Pero malayo kasi yung hospital kaya dapat punta na tayo doon. <laughs> Sana safe tayong lahat parati. Ayan mga kaibigan, papunta na kami sa hospital with Junior Francis and Didang. Palihog ko. Suga na. Luyan ng kapitiran. Yan, sana safe lang yung lahat parati, dear friends. Madilim pa kasi it's 5 a.m. God bless us all. So mga kaibigan, nasa road na po tayo papuntang Cebu City. Andun po yung isa sa mga pinakamalaking hospital dito sa amin sa Cebu. Pinabalik po ako ng aking psychiatric doctor para sa mga laboratory test. So maraming test po. Kailangan kay Ate JB, more than 10 na laboratory exams test, kaibigan, no? Kasi nga meron tayong sakit, meron tayong mental illness. So nakarating na tayo dito sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. So pampubliko lang po ito, government hospital kaibigan, dahil gusto ko talaga makasave. Hindi po madali no yung sakit ni Ate JB. Ang mahal ng psychiatric doctor pag sa private, 1,500 po bawat bisita natin. And then ang mga gamot ang mahal. So dito po libre ang doktor pero ang mga gamot kailangan kong bayaran. So maaga kaibigan no, mga wala pang alas 6 ng umaga andito na tayo. Ngayon papasok tayo sa loob kasama yung aking pinsan. Thank you so much sa pinsan ko si Didang no. Yan, sana samahan nyo kami dear friends. Ayan mga kaibigan, galing po tayo sa ECG room pero close pa. Wala pang tao. Kaya balik ulit tayo sa lab laboratory room. Yan. Unahin na natin yung ating lab test dear friends. Balik na naman tayo sa first floor. Talagang maaga pa kasi kaya sarado pa yung ibang department. Yan, so magutom na si Ate JB dahil nag-fasting pa tayo, no? Bago mag-lab test, mag-fasting tayo. Ang ganda ng umaga. Thank you so much, God. <laughs> Nahinga si Ate JB. Ang hirap magkasakit, dear friends, no? Kaya dapat mag-ingat tayo, ha? Eat healthy foods, do some exercises. <laughs> Tapos abi na ko, mauna ni na pa di silong. <laughs> Ayan, so malayo talaga yung malaki yung pagitan no, ng first floor tsaka second floor mga kaibigan. So first floor dito yung laboratory test. Ito magpa-lab test si Ate JB ha. Mga kaibigan, natapos na si Ate JB sa ating Ating laboratory test. Ito yung ating blood test at ito yung ating urine test. Test, sorry po. Ayan, so tingnan nyo. Ayan. Okay. Kaya huwag kayong magkasakit ha. Mahirap magkasakit, dear friends. So ngayon, pupunta tayo sa ECG. Ngayon, dahil tapos na tayo sa ating urine at saka sa blood test, pupunta tayo sa ECG para sa ating heart. So mga kaibigan, tapos na tayo sa ating laboratory test. Papunta tayo ngayon sa ECG department. Pa-check natin yung ating <laughs> heart. So ayan na, okay lang no ang result. Ayan, so here we go. See that one? ECG department. So mga kaibigan, tapos na po tayo sa ating lab test. Ang result ay makukuha po natin 3 p.m. today. At yung ating ECG kaibigan sa ating heart, the result will be on December 28. Ang hirap magkasakit kaibigan. Tingnan nyo, marami talaga mga pasyente dito, dear friends. Kaya parati kong sinasabi sa inyo, please, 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 iwasan nyo pong magkasakit. Again, nandito po si Ate JB sa hospital kasi po bumalik yung sakit ko sa aking pag-iisip. Meron po akong depression and meron din po tayong panic attack.
Ayan mga kaibigan, tapos na tayo sa ating laboratory test at saka sa ating ECG.
Ayan, so kung iba yung ibang tao pa yung magsabi, sabihin nila na si Ate JB ay nababaliw.
Ngayon, hanapin natin yung ating sasakyan.
Yes po, ito po yung isang sakit sa mga nababaliw na tao.
Kung saan nakapark.
Pero hindi po ako baliw ha.
Thank you so much, God, no? At maaga tayong natapos, kaibigan.
Meron akong sakit sa pag-iisip, depression po at saka panic attack.
8 a.m. tapos na.
At ang mahal po ng mga medicines.
Kasi nga wala pang 6 a.m. Nandito na tayo.
And thank you so much sa mga hindi nag-skip ng ads ha.
Labas na tayo sa hospital.
Malaking tulong po ito kay Ate JB, pangbili na rin ng gamot.
Ayan.
<laughs> Sana kaibigan, huwag kayong magsawang sumuporta at magmahal kay Ate JB.
Hanapin natin yung ating sasakyan.
Again, thank you so much for not skipping the ads kaibigan.
Ingon sila, basta wag parking diri dito luyo.
So ngayon kaibigan, hinahanap ko yung aming sasakyan.
Ayan, so yung ating sasakyan. Wala po dito. Wala po dumaan.
Nanghiram po ako ng sasakyan sa aking kapatid.
Ada, andun lang pala sila.
Thank you so much no kay James at saka Jamaica na nagpahiram sa akin ng sasakyan. Thank you kay Junjun sa pagsama sa amin ni Francis at kay Didang sa aking kasi na sinamahan talaga ako.
Dali na lang. Andun pala yung ating inintay mga kaibigan, si Junior at saka si Francis.
Thank you so much sa inyong lahat, sa inyong pagmamahal at suporta kay Ate JB. Again kaibigan, iwasan niyo magkasakit. Ang hirap magkasakit.
Ikaw mo, magposting na lang katang dito.
Babalik pa ako sa doktor kaibigan. Every 2 weeks babalik pa sa doktor si Ate JB.
Para healthy ta.
Sana gumaling na talaga.